Good morning, mga idol. Dito na naman kami ngayon, mga idol. Maghukay na naman kami dito sa area na ito. Ayan si Idol Ray. Pumatong na pumatong. Ayan, kumbate na naman tayo, mga idol, para sa ating kinabukasan, ating hanap buhay, mga idol, ang paghukay.
Kinabukasan.
Shout out sa inyong lahat, sa aming mga solid followers na hindi bumibitaw. Kahit nakatiting na lang yung hawak nila, hindi talaga sila nakawala at hindi bumitaw <laughs> sa amin. So yan, mga idol, inumpisahan na natin.
Ito yung mga idol, oh, hindi na siya active. So ibig sabihin pag ganyan, dahil sa init, pero bungkalin pa rin natin yan dahil ano, kasama sa ano yan, mga idol.
Kasama sa bayad yan. Kasama sa bayad yan, mga idol.
Ito kasi, mga idol, ito yung bahay talaga ng anay. Bahay ng anay yan. Kaso dahil hindi na active, pero kailangan pa rin nating tibagin kasi ito yung usapan natin sa may-ari.
Yan, tama, mga idol. Kaya may queen man yan o wala, mga idol, kailangan pa rin namin talagang tanggalin yan. Kasi kasama yan sa ano eh, pinag-usapan. So shout out sa inyong lahat dyan, sa mga makapanood nito, sana pa support, mga idol, pa like. At kung maaari, mga idol, pa share na rin kung gusto nyo lang. Para dadami tayo. At shout out din sa ano,
May anay.
mga basher.
Ano, mga idol, oh. Yung anay, oh.
Ayan, meron pa rin, mga idol, oh. Yun, oh. Oh, meron pa rin siya, oh.
Mga soldier na lang.
Kaso nga lang, malaman mo kung walang queen, mga idol, kasi walang itlog.
Walang itlog.
Kung matandaan mo sa ibang hukay namin na <clears throat> merong mga puti, yun yung itlog, mga idol, yun yung palatandaan na may queen siya. Sa pagka mga ganito na kuan, walang nagpuputi. So wala siyang queen, mga idol. Yun talaga yung mangyari, mga idol, pagka ano, sobrang init, lalo na pag prone talaga siya sa init, yung queen apektado din eh.
Pero ngayon, mga idol, tag-ulan na. Ingat-ingat naman kayo sa bahay niyo, mga idol. Okay. Tag ano na nila. Tagbuhay na. Meron nga, oh.
Ha?
Meron.
Meron? Reyna?
Hindi.
Yan, mga idol, oh. Tanggalin talaga namin to, mga idol, kahit wala siyang queen. Si yung may-ari kasi.
Yan, oh.
Para satisfied naman siya sa usapan natin na. Pero ang pag-spray nito, mga idol, sila na. Hindi na kami, hindi nakasali sa pag-spray.
Yan, oh. Oh.
So, bungkalin mo na lang yung kabila, pwede na yan. So, wala muna tayong queen ngayon mga idol. Wala tayong makuhang queen. So, ito yung ano natin, video for today. At meron kaming kasama mga idol. Tingin ka rito. Oh, ayan.
Yeah.
Shoutout mo si Uncle mo, Jodil. Shoutout mo. Bilis na. <clears throat> Dili na kasi ano na. Shoutout mo si Tito mo, Jodil. Oh. Uy, tingin ka muna rito. Oh. <laughs> Okay. Bye-bye na, Delre.
Mga idol, ito na, okay na natin. So, maraming maraming salamat mga idol. Ito, tapos na, naka 1-0 na tayo. Thank you.